Ayan guys, live ta karon diri sa Barangay Los Amigos or Los Amigos Elementary School kung asa anaa mi bisita si Vice President Inday Sara Duterte diri sa may Los Amigos Elementary School. Again po, live ta diri karon sa Barangay Los Amigos, Los Amigos Elementary School. Diin asa ni bisita si Vice President Inday Sara Duterte Carpio. Yes po, tuod man kabalutan no si uh, Vice President uh, Inday Sara Duterte Carpio ang uh, secretary no sa education og uh, siguro mao ni ang rason kung ano nga mibisita siya no sa kada eskwelahan na para i-monitor pod ang uh, mga nahitabo karon diri sa Barangay Los Amigos and of course sa mga teachers nga anaa diri karon. Ayan, naa ta diri karon sa Los Amigos Elementary School. Diin naa si uh, Vice President Sara Duterte. <laughs> Nasa sila. thirty-one. Yan pa, live ta diri karon sa may Los Amigos Elementary School kung asa ni bisita si uh, Vice President Inday Sara Duterte Carpio.
And gibisita-bisita niya, no, or giisa-isa niya bisita ang uh, managlaing presinto diri sa uh, Los Amigos Elementary School. Giisa-isa jud niya sulod, no, ang uh, mga voting precinct diri sa Barangay Los Amigos. Sir, no? <laughs> Hi, sir. Again, live ta diri karon sa Los Amigos Elementary School diin may bisita po si Vice President Inday Sara Duterte Carpio. Ayan, iyahang gibisita ang kada presinto. Gihatagan niya higayon nga magpa-picture po sa mga teachers and of course sa mga residente diri sa barangay. Again, live ta diri karon sa Los Amigos Elementary School diin may bisita si uh, Vice President Inday Sara Duterte Carpio. Iyahang uh, gihatagan og higayon, no, ang uh, ang mga ang mga botante.
Gwapo pa si Grace ni Vice.
Hatagan niya higayon nga magpa-picture sa gihatagan niya higayon ang mga ang mga ang mga residente. Thank you, ma'am. Bye-bye po. Ayan, again ha, naa ta diri karon sa Los Amigos Elementary School diin gihatagan og higayon, no, nga nibisita jud ang ato ang Vice President Inday Sara Duterte Carpio og uh, gihatagan niya higayon ang mga residente nga magpa-picture and iyaha jung uh, gibisita, no, ang uh, managlaing presinto. Giisa-isa jud niya ga sulod ang uh, kada presinto diri sa Los Amigos Elementary School.